Hello, welcome, welcome. Magandang araw, magandang araw po sa inyong lahat. At welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph Channel. At nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video. Happy New Year po sa lahat. At ito, noong Monday, in-approve na nga yung ni Pangulong Bongbong Marcos itong 2025 budget. And unfortunately, marami pa rin tao, pati tayo, marami pa rin hindi nasiyahan dito. Kasi nga, unfavorable pa rin para sa taong bayan itong in-approve na budget, itong 2025 budget. Ang daming, halos lahat ng tao ayaw doon sa AKAP. And yet, nandoon pa rin ang AKAP. Ginawa niya ng paraan. Di ba? Pero yung mga nagrereklamong tao, mga kaibigan, hindi napapalag. Assuming hindi sila papalag. Di ba? O, anong ginawa nila? Ginawa nila ng parang para ginawa nila ng strict guidelines, di ba? Eh, sino maniniwala dyan sa kanilang strict guidelines, mga kaibigan? So basically, sinasabi nila na ito talagang AKAP na ito, na-implementa ito noong 2024 na wala itong strict guidelines, mga kaibigan. Oh, sinasabi nila dito na bago i-release itong AKAP budget, dapat mayroong strict guidelines. So basically, noong 2024 implementation, walang strict guidelines. Kahit sino lang tumatanggap nito, mga kaibigan. Kaya nga ayaw ng mga tao nito. At ito, para makalusot ito dito ngayon sa 2025 budget, at hindi ito ma-veto ni Bongbong Marcos kasi nga, sinong may kana nito? O, yung pinsan niya na si Martin Romualdez. O, dito natin makikita, mga kaibigan, dito natin makukonclude na itong si Bongbong Marcos, takot talaga ito kay Martin Romualdez. Takot na takot ito kay Martin Romualdez. Baka nga mayroong nalalaman si Martin Romualdez patungkol dito kay Bongbong Marcos na ayaw niyang mailabas. Kaya nga natatakot. So ito nga, patungkol dito sa AKAP, hindi niya binito, inimplementa niya, inala niya, pinirmahan niya, at dinagdagan lang, no, ng, sabihin na natin, strict guidelines. Di ba? Ganyan niya. Of course, hindi tayo naniniwala sa ganyan mga palusot. Palusot lang yan, mga kaibigan. Eh, strict guidelines still implemented pa rin yan.
Sinong makapagsasabi na yung strict guidelines na require nila is really strict yun? O baka nga media statement lang yan para ililihis yung mga tao sa ibang usapin, mga kaibigan. At ito, may papakita tayo isang part sa video na dito makikita talaga natin na itong is the Secretary ng Department of Finance, eh, sanay ito sa mga panluloko sa mga tao, mga kaibigan. At ito, pakinggan natin, part ito ng press conference na ginawa nila pagkatapos ng signing ng 2025 budget. At ito, dito natin makikita na ito si Ralph Recto, sanay ito sa pagsisinungaling, mga kaibigan. Magaling ito maglihis ng topic patungkol sa mga issues, mga kaibigan. Ito, pakinggan natin. By the way, paki-share ng video na ito para makita din ng iba. And paki-subscribe na rin sa channel natin. Ito, pakinggan natin. Oh.
So that is the context.
Ayun na patungkol ito dito sa issue sa budget dito sa education and sa DPWH, mga kaibigan, ha. Tingnan natin kung gawa ng lusot ni Ralph Recto. Ito.
Thank you, ES. Next question, Eden Santos, Net 25.
Good morning po. Clarification lang po, ibig sabihin yung 10 billion po na budget ng DepEd na ibalik po iyon para dun sa
Hindi po, bawal po tayo magdagdag sa bicameral committee report. Kung ano po yung pinasa ng Kongreso, yun po. Hahanapan na lang po natin ng pondo sa ito po sa pag-i-implement natin sa execution ng budget. Maybe Secretary Recto would like to.
Yes, that's correct. I think the president wants to prioritize the additional spending on education, which is found in
I think, diba mga kaibigan? I think the president wants to prioritize. Di, kahit siya mismo, hindi niya sigurado, hindi siya sigurado, mga kaibigan, kung anong stand ng presidente patungkol dito sa issue na ito, mga kaibigan. Eh kasi nga, hindi makikita doon sa decision making ng Kongreso at kahit ni President Bongbong Marcos kung ano talaga yung priority niya.
I-priority ba niya yung education, yung health, o yung infrastructure kasi nga ang laking budget ng DPWH in-approve eh. Though, kinaltasan niya bago siya pumirma. Merong ibang projects na hindi pinagpatuloy, kinancel nila. Kasi unconstitutional na kapag pipirmahan niya yung budget, 2025 budget, na mas mataas yung budget doon sa DPWH, magiging unconstitutional yung budget. And doon nga, makikita natin na ang Congress, hindi education ang priority ng Congress. Priority ng Congress yung DPWH. Of course, in-explain naman natin ito sa isang video natin, sa previous videos natin, bakit dito nila inilalagay ang malaking budget, ang malaking pondo dito sa DPWH. Kasi nga, ito si Martin Romualdez, may construction company ito. Ang karamihan dyan sa mga congressman na yan, meron niyang mga construction companies. Yung iba dyan, contractor po yan. Government contractors po yan. At ito, kahit na si Ralph Recto, hindi siya sigurado kung ano ang priority ni Bongbong Marcos. Hindi siya nalilito. At tingnan natin kung anong palusot niya dito.
In the unprogrammed portion of the budget. So if there are excess revenues, we will immediately release that part of the budget. But I'd like to say also that
Diba? Bago pagpatuloy, komenta natin yung part na yan. Oh. Yung ibang needs ng education, ng ibang funds, nagiging conditional na siya. Magdepende na kung mayroon bang revenue yung government. Kung meron nga namang revenue yung government kasi nga merong there are government offices na kumikita talaga. So, yung sinasabi nila, doon na kukunin yung ibang projects ng education. Kasi nga sinasabi na naman, nga naman nila dito na hindi sila pwedeng magdagdag kung ano yung na-approve doon sa bicameral meeting. Bawal daw yun. Pero, kung hindi talaga nila gusto, mga kaibigan, itong, kung sa tingin talaga nila hindi ito makatao, itong 2025 budget na ginawa ng bicameral committee, is di sana binalik nila ito doon sa bicameral committee para mag-meeting ulit sila. At maging in line yung decision making nila patungkol dito sa kung anong gusto ng Malacanang, kung anong plano ni Bongbong Marcos, ano yung priorities niya.
Diba? Ang ginawa ay kinaltasan lang. Eh kasi nga bawal. Sabihin natin bawal. Pero hindi bawal, may nangyari na na binalik doon sa bicameral meeting. Yan yung sinasabi ni Imee Marcos na iba pwede yung ibalik doon sa bicameral committee at i-discuss ulit. Kung hindi mag-approve, kung hindi mag-agree sila, follow doon sa budget ng previous year. Oo. Ito, kung hindi ito in-approve, then follow sa budget ng 2024. Hindi naman sinasabi natin na mas okay ito. Kasi nga every year, iba-iba ang pangangailangan. And unfortunately, nakikita natin dito mga kaibigan na ngayong 2025 mag-i-election. At ito, sobrang laki ng dagdag or increase ng budget for 2025. And kinatatakutan natin ito kasi ang daming, lalo na itong mga kongresista na ito, magti-take advantage ito sila para sa 2025 election. Ito na nga, isa na nga itong AKAP. Oh. Di in-approve ni Bongbong Marcos. Then basically, isa din ito si Bongbong Marcos sa makagamit or let's say, kanyang buong partido na tumatakbo for 2025 elections. Well, alam naman natin nga ngayon 2025 elections mga kaibigan, ay crucial ito. Kasi nga, nakabinbin doon ay ngayon yung tatlong impeachment case ni Vice President Sara Duterte. At gusto talaga ng administration na mas marami yung taong makapasok galing sa kanilang partido para mas madali ang botohan dito sa pagpa-impeach kay Sara Duterte. At ito na nga mga kaibigan, kahit hindi valid, kahit unreasonable yung palusot nila, magsisinungaling at magsisinungaling talaga itong mga tauhan ni Bongbong Marcos, mailusot lang itong pagpirma niya ng 2025 budget. Oh. Oh, unang pagsisinungaling, yung AKAP. Ihigpitan lang yung requirements. Oh, basically, hindi naman yun ang issue. Well, secondary issue yun kasi nga walang klarong beneficiaries. Ang main issue is that Hindi kailangan ng mga tao ang ayuda. Ibang programa ng gobyerno kailangan ng mga tao. Kasi nga ayaw ng mga Pilipino na magiging ayuda nation tayo. Pangalawa na lang yung guidelines. And yet, ang ni-reserve nila ay yung guidelines lang. Hindi talaga tinanggal. O, yet, yan yung pagsisinungaling. Kasi gusto ng mga tao, ayaw ng AKAP ng mga tao. Yet, nandoon pa rin yung AKAP, nag-implement lang ng strict guidelines. O, di ba? Inilusot din yung AKAP. At ito ngayon, yung education. O, para mailusot yung education, well, kinunan yung budget ng DPWH. O, kasi nga, sinasabi ng secretary ng DPWH na meron naman talagang budget na hindi pa kayang gawin next year, eh, in-insert doon sa mga budget. Oh, bakit hindi pinunan yung education? O, di ba? So ito, nagpalusot pa ngayon. Na pwede naman yung ibang projects ng education, pwede naman kunan galing sa revenue ng government. Nagiging conditional, mga kaibigan. Eh, walang klarong proyekto yan. Walang klarong direksyon kung saan gagamitin at kailan gagamitin yung pondo na yan. At ito, pinalusot ni Ralph Recto. Ito, papatuloy natin kung ano pang palusot niya. Tingnan natin.
This is the first time in our history that you have both the education sector and the
Budget ng DepEd na ibalik po iyon para dun sa ano.
Hindi po, bawal po tayo magdagdag sa bicameral committee report. Kung ano po yung pinasa ng Kongreso, yun po. Hahanapan na lang po natin ng pondo sa ito po sa pag-i-implement natin sa execution ng budget. Maybe Secretary Recto would like to.
Yes, that's correct. I think the President wants to prioritize the additional spending on education, which is found in the unprogrammed portion of the budget. So if there are excess revenues, we will immediately release that part of the budget. But I'd like to say also that this is the first time in our history that you have both the education sector and the capital outlay sector of the DPWH and the DOTR to hit a trillion pesos. So that would augur well for the economy's growth for 2025.
So meaning po,
Oh, di ba mga kaibigan? Inilihis ng topic yung katanungan.
Hindi mo makikita sa desisyon ng Pangulo kung ano ba talaga ang priorities niya. Na ito, pinalusot na lang na kunin ng budget. At ito, inilihis ng topic na for the first time in history na mas na nagiging malaki yung budget ng DPWH and education. Pinaganda lang ni Ralph Recto yung statement. But basically, kung titingnan natin mga kaibigan, delikado ito. Kasi nga, first time in history, eh, na umabot ng trillion yung DPWH. Eh. First time in history nga eh. Oh, sabihin natin, yung for the previous years, sabihin natin kung hindi sila umabot ng trillion na budget, ano nangyari sa mga projects nila? Completed ba within the year? Meron bang big ticket projects, especially last year or 2024? Eh, bakit walang big ticket projects ngayon, yet the budget of DPWH umabot ng trillion? So, ano nangyari? Oh. Would it be a good sign? Of course not. Bakit niyo sabihin sa amin na it's a good sign na umabot ng trillion itong budget ng DPWH? Hindi yan good sign sa amin kasi ang laking questionable niyan. Bakit ang laki ng budget ng DPWH, merong mga congressmen na may construction company na nagiging contractor ng government. Then mag-i-election by 2025, walang big ticket projects and yet ang laki ng budget ng DPWH. So, ano ibig sabihin yan? Oh, edi halos lahat ng budget na yan posibleng mapupunta dyan. Yan sa kickback. Kung sino ang pinagluloko niyo? O, di ba mga kaibigan? Dito klarong-klaro, ito talaga si Ralph Recto. Magaling talaga itong magsinungaling. Oh, comment kayo dyan kung naniniwala kayo dito kay Ralph Recto. Comment kayo dyan. Explain niyo bakit naniniwala kayo. Saan parte sa statement niya ang kapani-paniwala? Comment kayo dyan. Okay lang mag-disagree sa akin. Hindi ko naman in-expect na mag-agree kayong lahat. Comment kayo dyan. Para mapakinggan natin kung ano yung komento nyo. O, diba? Grabe ito mga kaibigan. Ito talaga, well, nag-umpisa talaga ito dito sa Congress mga kaibigan. Ang daming budget na in-insert.
And yet, na-trap dito si Pangulong Bongbong Marcos kasi nga, yung opinion natin, assumption natin na meron at itong kinatatakutan na hawak ni Martin Romualdez. Kaya nga, in-approve ito. Oh, di ba mga kaibigan? Oh. Well, kung gusto mo talaga i-prioritize yung education, kung gusto mo talaga umahon yung mga ordinaryong Pilipino, bakit hindi mo tinanggal o vinito yung AKAP? Eh, pwede mo naman pala gawin yan kasi ginawa mo doon sa ibang projects ng DPWH. Di ba? Oh. Bakit hindi mo yan ginawa? At ito, hinanapan nyo lang ng palusot para itong mga tao na ito, kami mga ordinaryong Pilipino, hindi magrereklamo. At inaakala nyo hindi namin ito mapapansin. Ito, kahit anong pagsisinungaling nyo, klarong-klaro itong mga kasinungalingan na ginagawa ninyo sa amin.
Kaya tumaas yung budget ng DepEd dahil nabawasan yung DPWH. Para lang masabi na mas mataas.
Yung sinasabi po kasi natin na budget ng DepEd, it remained the same.
Opo.
Pero yung tumaas po kasi when we compute education sector po ang pinag-uusapan natin doon. It's not just the budget of the Department of Education. Because you also have to consider may CHED po, education din po yan. TESDA, education din po yan. Marami pong mga, yung mga SUCs natin, marami pong mga ahensya ng gobyerno na education din naman po yung ano nila, yung kanilang mandato. Kaya po tumaas.
So, ang malinaw po, gusto ba sumagot ni, sandali, ang malinaw lang po, Secretary Pangandaman, stay po yung budget ng DepEd, kaya lang siya lumitaw na siya pa rin yung mataas kasi nababa po yung, nabawasan yung budget ng DPWH. Yun po yung malinaw doon. Next question ko po, doon sa pagbaba po ng ating 2025 national budget at naialis po yung mga naisingit doon po sa BICAM, na wala sa NEP, wala po sa Congress at Senate version, wala naman po bang sumamang mga loob ng mga senador, kongresista na may mga project pong naapektuhan doon po sa pagbaba ng budget?
Anyone can answer po.
Po, dati po siyang
Ah, CAS.
You know, it's the president that proposes the budget and the Congress disposes the budget, and it is the executive or the president who executes the budget. Okay? So there is a process in budgeting, as we all mentioned, no? So, palagay ko,
Ito, nahihirapan na lumusot, mga kaibigan. Oh.
Maayos naman yung budget for 2025, especially with the vetoed items. Sinigurado ng presidente yung maipopondo natin, yung mga karapat-dapat, consistent with the Philippine Development Plan. Walang ambiguous projects. Walang mga
Talaga, di ba? Ito, magaling talaga itong sinungaling si Ralph Recto, mga kaibigan. Ang dami nga well, sinigurado. Pero of course, hindi pa nga natin alam yung details. Pero of course, merong naiwan dyan. Hindi lahat yan. May tinanggal doon sa DPWH. Pero of course, ang daming projects niyan. Oh, isa na yung AKAP na yan. Project yan ng Congress eh. Project na yung Martin Romualdez. Ambiguous nga yan. Number one nga yan eh. Pinapalusot mo pa.
Proyekto na hindi sulit sa taong bayan, so to speak. And I just wanted to add also that even in the DPWH budget, meron dyan mga proyekto na school building.
Ay, ito.
So maaring wala sa DepEd, education sector, mga nakalagay, multipurpose building. Alam ko dahil ako naging congressman ako, naging senador ako. So may mga pondo rin yan sa DPWH that have to do with education as well. No?
Oh, di ba? Di ba? Mga palusot nila, mga kaibigan. Kasi nga, may ibang projects naman, buildings na oh, kinoconsider niya na under education, mga kaibigan. Eh, under nga yan ng DPWH. Paano mo sabihin sa amin ngayon, eh, under education eh, kasi nga school building para sa eskwelahan. Eh, under DPWH nga, yung budget papunta nga doon sa DPWH. Yung DPWH nga yung magdi-dispose ng budget. Eh kahit classroom pa yan, kahit school buildings pa yan, yung budget nandun sa DPWH. Yung DPWH maghahanap ng kontraktor, ng pagpagawa ng building, And, of course, alam naman natin ang nangyayari dyan. Eh, budget ng DPWH, eh, bakit mo ipapalusot na kahit nga kasi daw school buildings yan, pwedeng under education yan. Eh, hindi nga under education. Ano ba naman to si Ralph Recto talaga, mga kaibigan? Ginagawa tayong tanga nito, tao na ito, mga kaibigan. Grabe pagsisinungaling. Ano, comment mo dyan kung ano sa tingin niyo dito, mga kaibigan. Anong masasabi niyo dito kay Ralph Recto? Comment kayo dyan. Oh. Okay, so dito na lang po muna tayo. Paki-share ng video natin. Then paki-like na rin. And then paki-subscribe na rin po sa channel natin. Ha? Maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.